Ace Julius at Melinette, kayo ngayon ay pumapasok sa isa sa pinakamahalagang yugto ng inyong buhay, ang buhay may asawa. Kaya maliwanag na ipinamanik sa atin sa Ebanghelyo ni San Mateo, kahapon po ay piyesta ni San Mateo, no? Na pinaalala sa atin, bagaman alam na alam na natin, no? Ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. No? Bahagi ho, kaya kayo pinagsasama, no? Hindi para paghiwalayin. No? Pero may, may mga ilang mahalagang bagay na nawa ay makita natin. Ano? Una ay kayo ay narito sapagkat gawa ng sarili ninyong kagustuhan. Ano? Gawa ng pag-ibig. Ano? At ninanais natin ng pag-ibig na yan ay nawa ay alin? Makatulad sa pag-ibig ni Jesus. Ano ba yung pag-ibig ni Jesus? Ano? Hindi katulad ng pag-ibig ng tao. Ano? Ano ba yung pag-ibig ng tao? Marupok. Ano? Ano ba yung pag-ibig ng Diyos? Ang tawag na natin ay matapat, fidelity. Ano? Bahagi ho na kung saan ay kinakailangan nating hilingin na ang maging pag-ibig natin ay maging pag-ibig na katulad ng pag-ibig ni Jesus. At yung simbolo natin ay ang simbolo ng krus. Kapag ang pinagbasihan lamang ninyo ay ang pamantayan ng tao, talagang hindi magtatagal. No? Bahagi ho na kung saan ay kinakailangan natin hilingin yung alin, yung maging katulad ng pag-ibig ng Diyos. At makita natin na yung banal na kasulatan ay alin, yung pag-ibig ng Diyos ay alin, yung pag-ibig na katulad din ng paanyaya, no? Kung kayo'y nakapagsimba noong linggo, ay isa rito ay alin, ah, yung handang magpatawad. No? Kapag sa buhay may asawa, hindi kayo marunong magpatawad, no? Huwag na kayong mag-asawa. No? Hindi kuradong hindi kayo magtatagal. No? Maliwanag ko, hindi sapagkat eh, para abusuhin kayo ng inyong partner, hindi, no? Pero bahagi ng buhay na napupuno ng pag-ibig ay kinakailangan handang magpatawad.
Kapag hindi kayo marunong magpatawad, mahirapan kayong magtagal sa inyong pag-asama bilang mag-asawa. Napakahalaga ang pagpapatawad. Kaya isang bahagi na kung saan itinuturo ng ating pananampalataya na alin, magpatawad. Ika dahil bakit? Isa lamang yun sa elemento ng lalim ng pag-ibig na nais nating tularan sa walang hanggang pag-ibig ng Diyos. Huwag nating kalimutan na nawa tayo ay makatulad sa pag-ibig ng Diyos. Kaya yung patuloy na paanyaya ng simbahan, ano, ay magsimba kayo pag-araw na linggo. Ano, hilingin ninyo ang tulong ng Diyos, ano, na nawa ay handa kayong magpahayag ng pag-ibig na yan. Ano. Pangalawa, ano, hindi kalimitang sinasabi ko, no? Sana naniniwala kayo na kaya kayo narito, no? Hindi lamang sapagkat gusto ninyo yung bawat isa, no? Ngunit kayo naririto, bakit? Kasi sana maliwanag sa inyo na alin, bigay kayo ng Diyos sa bawat isa. Ano? Dahil naniniwala kayo na ang bawat isa sa inyo ay ipinagkaloob ng Diyos para magkaroon kayo ng isang buhay na ganap at kasiyasiya. Hindi para pahirapan ang bawat isa. No? Bagamat may paghihirap kayo na harapin sa inyong buhay may asawa, no? Bahagi yun, eh, no? Pero sana makita ninyo na alin, ah, kaya kayo narito ay ipinagkaloob kayo ng Diyos sa bawat isa. No? Hindi lamang para alin, maggamitan. Ano? Ngunit sana makita ninyo na alin, ipinagkaloob kayo ng Diyos sa bawat isa. Kaya bahagi na alin, ah, yan ang makatutulong sa inyo na alin, makapagsasama kayo sa inyong pag-asama habang kayo ay nabubuhay bilang mag-asawa, magtulungan, magtaguyod ng inyong sariling pamilya, ano? Magtayo kung paano niyo ipahayag kung paano kayo hinubog ng inyong mga magulang. Kayo ngayon ay magsasarili kung paano ninyo hubugin ang bawat isa at ang pamilyang Bubuuin ninyo. Bubuuin ninyo. At hilingin natin sa harapan ng Poong Maykapal, ano? Na alin, natulungan kayo, pero huwag ninyong kalimutan na alin, na nais ng Diyos na kayo ay lumigaya sa pinili ninyo na inyong makakasama habang kayo ay nabubuhay. Kiss the bride.